Tusulod mo na yan, Ritso. Yan. Yan yung mga pang-adventure na luto mga ka-adventurer. Wala nang hagpat-hagpat mga ka-adventurer. No? Tingnan niyo mga ka-adventurer. No? Buong-buong dahon ng malunggay. Ano, linunod lahat. Pati yung buto. Hello po, magandang umaga po mga ka-adventurer. Nandito na naman tayo ngayon sa ating kalukuhan mga ka-adventurer. Kagabi, nilagak natin itong lambat na tapos sinik namin kanina ang madaling araw. Ito yung nahuli mga ka-adventurer. Kasama ko si DJ Plutax sa pag-check kaninang madaling araw mga ka-adventurer. Ito yung nangahuli natin mga ka-adventurer. Oh. Mayroong malaki na isda na nahuli mga ka-adventurer. Hindi namin alam kung anong klaseng isda to. Oh. Mayroon ding mga ano mga ka-adventurer ito. Yung mga ang tawag dito, yung crab. Saka isda, yung banak. Yung banak mga ka-adventurer, ano, wala nang ulo. Oh. Kasi kagabi pa to na huli tapos parang kinain na ng alimasag. Yan, kaunti lang yung huli natin mga ka-adventure, pero lutuin pa rin natin ngayon mga ka-adventure. Ipakita ko pa rin sa inyo paano to lutuin. Kaya huwag kayong alis para makita nyo din paano namin lutuin tong mga huli namin ngayon. DJ Plutax na nagtanggal mga ka-adventure. Oh. Yung sa malaking isda. Saan na isda upload siya? Kaila ka na upload?
Sa bato ni. Kami kay ni batambo kay ni kanang dagko, mo dagko ni gud.
Muro magkuan, tilapia.
Dili eh. Saan yung ano? Taas ni.
Saan siya pumasok, doon din siya Adventurer, oh. Tignan yung mukha mga ka-adventurer. Isdang to.
Ini ang isda mo siya.
Ano magkuhan siya? Mga ka-adventurer, oh. Wala nang ulo. Putol na rin yung buntot niya mga ka-adventurer. Pero hindi pa naman siya mabaho mga ka-adventurer. Pwede pa itong lutuin. Mayroon pang natirang kinain sa alimasag. Ito mga ka-adventurer, balutin muna natin ng dahon ng saging para hindi dapuan ng langaw kasi maghanda pa tayo ng mga ingredients para sa pagluto natin dito. Yan. Ito mga ka-adventurer, si DJ Floaters nagdala na ng butin kasi ito na muna gamitin natin sa pagluto mga ka-adventurer kasi masama yung panahon.
Alagbitin. Alagbitin. Ina buslot.
Buslot pa yung kaldero mga ka-adventurer.
Tapakan, tapakan, tapakan.
Tapakan daw, tapakan.
Pikok, pikok.
Oh, tingnan nyo mga ka-adventurer, umilaw na yung butin.
So ito.
Wala nang haling-haling, diretso siga na mga ka-adventurer. Kaya lang, buslot lang <laughs> kaldero.
Di tapakan na dali.
Buslot yung kaldero mga ka-adventurer. Tapakan mo na mga ka-adventurer ni DJ Floaters.
Ah, ito.
Tingnan natin kung paano niya tapakan na yung buslot mga ka-adventurer. Yung butas ng kaldero. Atakpan niya yung butas ng kaldero. Gamit niya yung anong ginamit mo?
Kopiko.
Kopiko Blanca. Wrapper ng Kopiko Blanca mga ka-adventurer yung ginamit niya sa pag
Man.
takip ng butas ng kaldero.
Ano mura? Siyo.
Ayaw, ayaw.
Ayaw, ayaw.
Ayaw. Palpak yung sa una mga ka-adventurer. Better next time na lang. Sa pangalawa mga ka-adventurer, tingnan nyo. Madiskarte ito si DJ Plutax mga ka-adventurer. Yung kaldero na mayroong butas, gawin niyang wala ng butas. Yan mga ka-adventurer.
Tingnan nyo, umilaw ng lubot mga ka-adventurer <laughs> sa kaldero mga ka-adventurer. <laughs> Yung lubot sa kaldero, umilaw. Yan. Yan, wala nang butas mga ka-adventurer, oh. Oh, wala nang butas, oh. Yan, pwede na yan. Pwede na yan lutuan mga ka-adventurer. Ayos, madiskarte si DJ Floaters mga ka-adventurer.
Wala nang butas.
Yung ka-adventurer natin ngayon, madiskarte, oh. Tingnan nyo mga ka-adventurer, oh. Ang lupit. Ang lupit niya mga ka-adventurer.
No, nabay ito. Nanabay ito.
Oh, wala nang tulo mga ka-adventurer, oh. Oo. Biglang nawala yung butas ng kaldero. Ang galing. Okay, mayroon na sabaw. Linisin muna natin yung isda mga ka-adventurer. Linisin muna natin yung isda mga ka-adventurer para mamaya kainan tayo mamaya.
Ito kasi dito.
Si DJ Floaters ngayon ang dumiskarte sa paglinis ng isda mga ka-adventurer. Yan mga ka-adventurer, hiniwa na ni DJ Floaters yung isda, yung malaking isda.
Ay, ama na.
Tinadtad niya mga ka-adventurer kasi matigas daw.
Tinai eh. Ito putol.
Yan yung tira-tira sa ano mga ka-adventurer, tira-tira sa alimasag. Pwede pa maluto pa yung natira sa alimasag mga ka-adventurer. Tapos yung alimasag na kumain dito mga ka-adventurer, lutuin din namin. Yan.
Oh, way mga tinai na. Saan mga tinai ni?
Ayan eh.
Imbis.
I love you only in my mind. Pero ang largo na gugas eh. Parang ang gagmay eh.
Ito tayo. Tambok ang tinang eh. Ano? Ano?
Ngayon ako naman ang magluto mga ayos na yung sabaw. Pailawin natin yung butin. Paano to mag-spark DJ Putrax? Yan pala, yan. Umilaw na mga ka-adventurer. Asan tong kutsilyo? Ito yung ingredients natin mga ka-adventurer. Ito lang. Yan, sibuyas, spring onion, or sibuyas dahunan mga ka-adventurer. At saka ito lang kamatis mga ka-adventurer. Oh. Sarap na ito mga ka-adventurer. Ito yung tinatawag sa amin na tinula. Tinulang isda. Lagyan natin ng asin. Kaunti lang yung asin mga ka-adventurer. Yan, para masyadong maalat. Tapos yung bitsin, saka na yung bitsin.
Sili, sili, sili.
Yung sili mga ka-adventurer, ito isa, dalawa, tatlo, apat.
Putla, putla, buks. Kaya hang.
Maputol rin eh. Tapos yung natirang sili, pag kulang pa sa halang, yun na, ipisa natin dun sa ano, dun sa platito. Yan na.
Uba natin.
Takuban natin, takuban. Yan, takuban. Shout out ka muna, DJ.
Shout out! Frida! Ay, sa gawin, pangag.
Yung shoota mo, shoota mo.
<laughs> Pangag.
<laughs> Ipakita mo pangag.
Ay, yo.
Pakita mo pangag ba? Pakita mo yung pangag mo mga ka-adventurer.
Ayo.
Si DJ Floaters mga ka-adventurer, mahiya siya na ipakita niya yung pangag niya.
<laughs>
Pangag yung, ano sa Tagalog yung walang ngipin, mga ka-adventurer.
Butas ang ngipin.
Butas yung ngipin mga ka-adventurer. Mahiya siya ipakita yung wala nang ngipin.
Meron ng butas. <laughs>
Oh, wala nang ngipin. Kulang ng ngipin niya mga ka-adventurer. Mahiya siya mga ka-adventurer. Saan banda yung ngipin mo kulang, DJ?
Dito.
Yan, pakita mo daw. Ah, yan pala mga ka-adventurer. Oh. Yan, no? Tingnan mo. Tingnan natin. Yan. Ay, hindi na siya nahiya mga ka-adventurer. Hindi na siya nahiya. Galing. Oh, kumukulo na, kumukulo. Yan, kumukulo na mga ka-adventurer. Ilunod na natin yung isda. Ito. Yung alimasag. Yung ano to? Gisaw. Tinatawag nila na banak. Ito, alimasag. Sali na itong mga maliliit na isda mga ka-adventurer kasi patay na siya nung nahuli. Hindi na pwede pakawalan kasi patay na. Kaya ratsada na sa tinola natin ngayon. Oh, kuha ka ng malunggay mga ka-adventurer. Tikman muna natin mga ka-adventurer. Kung sakto na ba sa timpla. Sarap na mga ka-adventurer. Yung kulang na lang yung malunggay. Nagkuha pa si ka-adventurer natin na si DJ Plutres ng malunggay para pang last na ingredients mga ka-adventurer. Parating na si DJ mga ka-adventurer, may dala na ng kagamay mga kamunggay plot.
Ini wala man tayo.
Pinatay ko na kasi tagal mo bumalik eh. May dala ng kanin at sa malunggay mga ka-adventurer. Yan. Tuslod mo na yan, Ritso. Yan. Yan yung mga pang-adventure na luto mga ka-adventurer. Wala nang hagpat-hagpat mga ka-adventurer. No? Tingnan niyo mga ka-adventurer. No? Buong-buong dahon ng malunggay. Ano, linunod lahat. Pati yung buto. Yan.
Parang ano talaga to si DJ mga ka-adventurer.
Tanggal ni ron.
Ang lupit ni DJ mga ka-adventurer. Oh? Doon lang sa kaldero kuna ng buto, yung malunggay, oh. Yan, oh. Kinuskos na niya mga ka-adventurer, oh. Ang lupit niya mga ka-adventurer. Parang magaling to si DJ Plutex na ano, yung sa eskwela, yung sa camping-camping.
Wala matanggal.
Hindi matanggal DJ. Diyan lang yan.
Tanggal.
Diyan lang yan. Huwag mo nang tanggalin yung buto. Diyan lang. Salin niya yung buto sa ano, sabaw. Luto na yan.
Hindi ko kuha.
Ayun lang ko ah. Huwag mo na lang tanggalin. Hindi naman yan natin kakainin yung buto. Yung sabaw lang yung mas masarap dyan.
Baka malata. Ano itong iba?
Hindi na iba. Tara natin na. Magputol ka ng dahon, DJ, para ano natin, i-happy natin dito, DJ. Sige, yabo mo na, DJ. Yabo mo na sa plato. Yan. Oh, ang sarap na ng huli natin mga ka-adventurer. Pag magtiyaga lang tayo sa dagat mga ka-adventurer, walang problema sa ulam. Lagi tayong may ulam. Basta pagtiyagaan na natin dun sa dagat.
Alimasag.
Ito yung paborito ko mga ka-adventurer, alimasag mga ka-adventurer. Kailan parang payat yung mga alimasag na ngayon. Tingnan lang natin. Aray, ang init. Aray. Ang taba oh. Ito mga ka-adventurer, oh. Ang taba mga ka-adventurer. Oh. Ito DJ, sa'yo ito DJ. Yan, mayroong orange na taba. Saan ako makakuha ko kuan bagong naong nga isda, akong panganlan. Panganlan ako bogs. Bogs ng isda. <laughs> Padaguda ng mga
Kanang buwan-buwan puti man ang. Kanang buwan-buwan puti na.
Tabang sana. Okay. Ah. Tumaroy pang yung buto sa bibig ko mga ka-adventurer. Tumaroy.
Tapos na ako kay Adventurer.
Tapos ka na?